Ngayong araw ay ihahatid ko sa inyo ang malalim na pananaw ni Padre Pio hinggil sa pagdurusa. Itinatampok nito ang kanyang paniniwala na ang pagdurusa kapag niyakap ng may pagmamahal at pagpapakumbaba ay hindi isang sumpa, kundi isang mahalagang espiritual na karanasan na higit na inilalapit ang isang tao sa Diyos. Ang mga turo ni Padre Pio ay nagpapakita na ang pagdurusa ay tanda ng pabor ng Diyos, na si Jesus ay partikular na malapit sa panahon ng kahirapan at na ang kusang pagtanggap nito ay maaaring humantong sa espiritual na paglago. Tinutukoy din nito ang sariling buhay ni Padre Pio na minarkahan ng pagdurusa at ang kanyang praktikal na pagtugon dito sa pamamagitan ng pagtatatag ng Casa Sollievo della Sofferenza, Tahanan para sa Kaginhawahan ng Pagdurusa o Home for the Relief of Suffering. Isang ospital na nilalayon na pangalagaan kapwa ang pisikal at espiritual na kapakanan ng mga individual. Iyan ang inyong abangan at tutukan sa ating pagtatanghal ngayong araw. Itinuring ni Padre Pio ang pagdurusa bilang isang malalim na espiritual na karanasan at isang paraan upang mapalapit sa Diyos. Itinuro niya na ang pagdurusa kapag tinanggap ng may pagpakumbaba at pagmamahal sa Diyos ay napakahalaga at maaring pagmula ng lakas at pagpapabanal. Naniniwala si Padre Pio na kung mas malaki ang pagdurusa ng isang tao, mas malaki rin ang pagmamahal ng Diyos sa kanila. At sa panahon ng pagdurusa, mas malapit si Jesus sa kanila. Hinikayat niya ang mga nagdurusa na magkaroon ng tiwala at huwag matakot habang sinasamahan sila ng Diyos. Ang sariling buhay ni Padre Pio ay minarkahan ng patuloy na pagdurusa, kabilang ang mga stigmata at ang pagpapakita ng demonyo na tinanggap niya bilang isang regalo mula sa Diyos sa halip na isang sumpa. Binigyan diin din niya na kahit na ang isang tao ay nakakaramdam ng natural na pag-ayaw sa pagdurusa, ito ay bahagi ng kalikasan ng tao na nilikha para sa kaligayahan at ang mga krus ay bunga ng kasalanan. Gayunpaman, ang kusang pagtanggap ng pagdurusa dahil sa pag-ibig sa Diyos ay maaaring humantong sa espiritual na paglago at pagpapabanal ng lahat ng kaluluwa.
Ang mga turo ni Padre Pio sa pagdurusa ay nagbibigay inspirasyon sa marami na makahanap ng kagalakan at kahulugan sa kanilang sariling mga pagsubok, na nakikita ang mga ito bilang mga pagkakataon para sa espiritual na paglago at pagkakaisa kay Kristo. Nakaranas siya ng matinding pagdurusa sa kanyang buhay, kapwa pisikal at psikolohikal. Nakatanggap siya ng stigmata sa kanyang katawan at nahiwalay sa mundo sa loob ng maraming taon. Tinanggap ni Padre Pio ang bawat pagdurusa na kanyang natamo at pinagdaanan na para bang ito ay nagmumula mismo sa kamay ng Diyos. Sa tingin niya, ito ay isang biyaya at gaya na nasabi ko kanina, hindi niya itinuturing itong isang sumpa. Itinuturo ni Padre Pio na ang pagdurusa ay tanda ng paglingap ng Diyos at ang Kristiyano, sa halip na magreklamo sa mga pagsubok at tukso, ay dapat na sumunod sa banal na guro na sa matarik na dalisdis ng Kalbaryo, napasan ang ating krus, at kapag nais niyang ilagay tayo sa krus sa pamamagitan ng pagkapiit sa ating mga higaan ng karamdaman, magpasalamat tayo sa Kanya at ituring natin ang ating sarili na mapalad sa paraang ito na higit na perpekto kaysa sa pagmumuni-muni lamang sa Kanya na nakapako sa krus. Sa ganitong pananaw, ang pagdurusa ay kaloob ng Diyos, hindi isang sumpa na dumudurog sa ating kaligayahan. Hindi tinakasan ni Padre Pio ang paghihirap sa kanyang buhay. Sa halip, niyakap niya ang pagdurusa. Nakita ito bilang isang natatanging paraan upang makasama si Jesus sa krus. Sa susunod na pagtitiisan natin ang anumang uri ng pagdurusa sa ating buhay, naway mabigyan tayo ng inspirasyon ni Padre Pio at pasalamatan ito sa Diyos na makita ito bilang isang regalo. Bagamat kilala si Padre Pio sa kanyang buhay mistiko, isa sa mga proyektong pinag-ukulan niya ng pagsisikap at panahon ay ang pagtatayo sa ospital. Itinayo niya ang Casa Sollievo della Sofferenza or Home for the Relief of Suffering noong 1956 para sa iba't ibang dahilan. Isa sa mga pangunahing dahilan ay upang matugunan ang ugnayan sa pagitan ng pisikal at espiritual. Malaki ang pagpapahalaga ni Padre Pio sa pagdurusa at nakita niya ito bilang instrumento sa paglapit sa Diyos. Gayunpaman, napagtanto din niya na maraming tao ang nangangailangan ng pisikal na kaginhawahan mula sa pagdurusa upang matulungan silang makilala ang pag-ibig ng Diyos sa kanilang buhay.
Binigyan diin ni Padre Pio na ang ospital ay ginawa hindi lamang para sa kaginhawahan ng mga may sakit na katawan, kundi para sa kapakanan ng buong tao. Ang nagdurusa na pasyente, iginiit niya, ay dapat magkaroon sa kanyang sarili ng pag-ibig ng Diyos sa pamamagitan ng isang matalinong pagtanggap sa kanyang mga pasakit at isang matahimik na pagmumuni-muni sa kanyang kapalaran sa harap ng Diyos. Dito, ang pag-ibig ng Diyos ay dapat palakasin sa diwa ng bawat pasyente sa pamamagitan ng kanyang pag-ibig kay Jesus na nakapako sa krus. Dito ang mga pasyente, mga manggagamot at mga pari ay magiging mga imbakan ng pag-ibig na ito na ipinapadama ang sarili nila sa iba ayon sa kanilang kakayahan. Kung minsan ay tinutukoy ni Padre Pio ang kasa bilang isang klinika para sa mga kaluluwa, Clinic for Soul, na sinasabing ang layunin ng trabaho ay pangalagaan ng mga katawan upang tulungan ang mga kaluluwa. Ang ospital ay nakikita rin ni Padre Pio bilang isang gawain ng Diyos, hindi isang bagay na sinisikap niyang gawin para sa kanyang sariling kapakanan. Bukod sa layuning medikal, nais din ni Padre Pio ang isang sentro para sa mga grupo ng mga panalangin, prayer groups, at retreat o spiritual na pagsasanay para sa mga pari at gayon din para sa mga laiko, kung saan ang mga lalaki at babae ay mapapangalagaan ang kanilang espiritual na pag-unlad at ang kanilang pag-akyat sa Diyos. Ito ay hindi lamang mga gawa ko, pinahayag ni Padre Pio. Ang mga ito ay mga gawa ng Diyos tulad ng ipinakita niya sa akin, dagdag niya. Ang Casa Sollievo della Sofferenza ay umiiral pa rin sa ngayon at isa sa mga nangungunang sentrong medikal sa Europa. At iyan po ang istoryang aking nais ihatid sa inyo na naway naibigan po ninyo. At kung naibigan naman po ninyo, huwag po kayong mag-atubiling mag-like, magkomento at i-share din po ninyo ang video ito bilang suporta sa aming channel. At huwag po ninyong kalimutang mag-subscribe, lalo na kayo pong mga bagong tagapanood. Pindutin lang ang subscribe na button sa baba at ang kampanilya sa kanan nito upang maabisuhan namin kayo sa aming mga ilalabas na episodyo sa hinaharap.
At inaanyayahan ko din po kayo na suportahan kami sa pamamagitan ng paglahok sa aming eksklusibong grupo ng mga buwanang taga-abuloy o nagbibigay ng donasyon na tinatawag na mga alagad sa kalinga ni Padre Pio, kung saan mapapakinabangan po ninyo ang buwanan o lingguhang mga pamisa na ipinagdiriwang sa bansang Pransya, at ito po'y naaayon sa halaga ng inyong buwanang donasyon. Nais ko lang pong liwanagin na ang mga misang po ito ay hindi po para sa mga nangamatay. Ito po ay para sa inyong sariling kapakanan upang makamtan ninyo ang mga grasya ng mga misang ito. Ngunit maaari nyo namang isama sa inyong intensyon ang mga yumao ninyong mga minamahal sa buhay. Bukod dito, padadalan rin po namin kayo ng binasbasang larawan o medalya ni Padre Pio na ayon sa halaga ng inyong buwanang donasyon. Ito ay bilang pasasalamat sa inyong paglahok. At paano po ba ang pagbibigay ng donasyon? Unang-una, maaari po itong bilang direct deposit sa aming BDO account. Pangalawa, maaari rin po via bank transfer sa GCash. At pangatlo, pwede rin po sa aming personal na GCash sa ilalim ng aking pangalan. At kung may nais po kayong mga katanungan, lalo na sa paglahok, maaari niyo po kaming makontak sa pamamagitan ng pag-email sa angtinignipadrepio@gmail.com. At meron din po kaming website para sa mga karagdagang mga impormasyon. At ito po ay www.angtinignipadrepio.org. www.angtinignipadrepio.org. At hanggang dito na lamang po tayo. Maraming maraming salamat po sa inyong pagtangkilik at panonood. At maraming maraming salamat po kayo na mga miyembro na ng mga alagad sa kalinga ni Padre Pio. At ginagarantiya ko po sa inyo na patuloy po ang pagpapamisa para sa inyo at sa inyong mga intensyon. Maraming maraming salamat po sa inyo sa inyong kabutihang loob. Hanggang sa muli po nating pagkikita, naway pagpalain at patnubayan kayo palagi ng ating Panginoon Diyos.